This video guys, tuturuan ko kayo kung paano makatipid ng oras at makatipid ng pera sa pagpapalit ng brake light or tail light dito sa Ford Fiesta 2018. Tara, simulan na natin. Unang-una, kumuha kayo ng pangtungkab. Plastic, kahit anong manipis na plastic na papasok sa gilid ng tail light. Ngayon, once na nakakuha ng space, lagyan niyo lang po ng tela at dahan-dahan niyo pong ipasok hanggang kalahati at dahan-dahan nyo rin pong itulak papalayo ng kotse. Ayan, bukas na. Ingat lang kayo kasi may kanal dun sa ilalim. Ngayon, pag natanggal nyo na po yung ilaw, ay tatanggalin natin yung sirang bumbilya. Guys, nakakuha pala ako ng bumbilya sa Amazon na nagkakahalaga ng 1.88 euro. Siguro po sa pera natin ay kulang-kulang 120 pesos lang. Ngayon, ilalagay natin yung bumbilya at papatesting natin sa aking anak. Sige, tapakan mo na yung preno. Ayan guys, gumana na yung preno. Kikita nyo, may ilaw, isa pa. Ayun, gumana uli. Kaya ngayon, ikakabit natin kung paano natin tinanggal. May kanal sa ilalim, dahan-dahan lang ipasok. At konti-konti lang natin bibigyan ng pressure para pumasok yung clip doon sa loob. Ngayon, huwag mong kakalimutan ibalik yung screw sa likod ng compartment at pati yung cover. Ayan, okay na siya. Nakatipid na tayo. Goods na. Thank you for watching.